So, hello, hello. Good morning mga inahan. Good morning mga good morning mga amahan. Ayun. At happy Sunday sa ating lahat. Ayan, umaraw si magandang araw. <laughs> Umaraw siya. O, tignan nyo. Napakalamig. Ang lamig ngayon. Ayun, narinig nyo yung ano, ambulance. Ayan. Napakalamig. Maaraw siya pero sobrang lamig. And then, ngayon, ha, naisipan ko kasi wala yung mag-ama ko, yung tatlo. May laban kasi si Yuta. Kanina pang six thirty umalis ng umaga. At uh, pumunta ulit. Pumunta sila Kuya Kento. Kuya Kento at si Amang Hari doon sa pinag uh, labanan ni Kuya Yuta sa Yamagata. So ngayon, ang gagawin natin ay, ang gusto ko is gagawa tayo ng pandesal. So ito, sundan nyo lang. Napakasarap nito at fluffy. Ito yung tanghalian namin. Dalawa lang kasi kami ni Bunso. So, ito siya ang ating procedure. Procedure, Zay, mga ingredients. Ayan, two hundred fifty warm milk. And then, yan ang ating sugar, one half cup. And, ayan, one egg. Ihalo lang dyan. Tapos, yung ating yeast powder yan. Then, kuha tayo ng panghalo. Ihalo natin yung egg muna. Tsaka yeast and warm two hundred fifty milliliters na milk. Warm milk. So, and then, halo-haluin lang ng konti. Ayan, haluin lang ng konti. Huwag lang natin yan. Isabay na natin, ayan, pag habang naghahalo yung ating, yun, yung powder na flour. Powder, syempre flour. Na three cup and one fourth. Ayan yung yeast natin. Yung salt natin na one teaspoon. Ayan. Haluin lang natin ng konti. Ayan, hanggang sa mag-mix siya lahat. Ayan, halong-halo lang. Dahan-dahan lang kasi kailangan ibigyan natin ng feelings yung ating paggawa ng dough. Feelings ka, jay.
So, ayan, nahalo na natin siya. Ayan. Ganyan lang na ang dating ng ating paghahalo. Yan siya. Yan na yung ating minix na mga ingredients kanina, yung flour. Lahat nandyan na. So, pagkatapos niyan, papahingahin lang natin yan ng mga thirty minutes. At masahiin natin ng konti, ayan, para ma-rest siya ng mga thirty minutes. Ayan, konti, konti lang, i-mix lang natin yung ganyan. Lagyan, nilagyan ko na siya ng flour para hindi siya gaanong madikit. Ayun, ayun. Konting ganyan lang, sampal-sampal. Huwag kayong mag-alala mga inahan kasi yung kamay natin nakapaghugas na ako yan, nakapag uh, alcohol na ako, everything. Malinis yung ang ating kamay. Walang manicure, walang pedicure. All of the above, malinis. Ayan. So, ayun yan ang kalabasan ng ating uh, dough. So, pahinga-pahinga muna, pahingahin muna natin siya para mag uh, umalsa yung ating dough. Okay? Ayan na, lumipas ang nakaraang taon. <laughs> Nakaraang taon. Andito na ang ating mahiwagang uh, dough ng pandesal. So, ito na siya. Pinaano ko na, pinalipas ko na ng ilang taon. <laughs> Nilagay ko siya sa ilalim ng uh, tawag mo ito, heat, uh, mainit na lugar. <laughs> Ano, ano daw? Ayun, kailangan kasi siyang ilagay sa warm place. So, ayan, malinis na to dito. Inano ko na. Winash ko na siya as in. Ayan, hayaan na lang natin yan. Pero okay na yan. Naka-sterilize na yan. Ngayon, gagawin natin is, ipo-form na natin siya ng, uh, i basta yung form ng pandesal. So, ayan, mga inday, excited, so excited na day kasi nag- nag-crave ako ng pandesal day ba. Pero, dati kasi gumawa ako ng, yung ano, yung pinong-pino, yung powder para ilagay sa ibabaw ng pandesal. Hindi, tigilan ko na muna yon at i-focus ko na dito yung, yung simple lang, yung plain na pandesal talaga, as in, walang yung mga nasa ibabaw na parang powder na nag-brown. Dito na tayo sa simpleng buhay. Char. Sandali, dito na muna tayo.
So, ayan, imamasa muna natin siya ng konti para mag, mas maging uh, perfect yung ating pandesal. Kailangan talaga niyang imasa. Yun lang ang nakakaano sa paggawa ng tinapay kasi need mo talagang uh, i-massage siya dyan para maging malambot ang kanyang kalabasan. Maging fluffy. Ayun. Parang kaibigan lang yan. Kailangan mo talaga siyang alagaan para manatili siya sa'yo. Char! Alam nyo, may kaibigan ako dati. Hindi naman totaling kaibigan. Um, nagkataon lang talaga. Dati ko na siyang kakilala. Ganito, ganyan. So, one time, kwentong ano to ha? Kwentong, kwentong ano lang, kaibigan. Eh, kwentong kaibigan, hindi. Kakilala lang as in. Matagal ko na siyang nakilala. So, one time, nag, tumawag siya sa akin. Saan daw ako nag-work. Ganito, ganyan. Ang ending, sabi niya, pwede mo naman akong i-ano, isukay dun sa uh, kumpanyang pinapasukan ko daw. So, ito namang si ako kasi, syempre, kababayan, mabait tayo. Kailangan din natin tulungan yung ating kababayan. Kapwa Pilipina ba naman? So, wala akong, hindi ako nag-alinlangan na tulungan siya or what, or what. Pero, ayan, tumawag ako sa aming kataas-taasan kay Sacho na pwede mo bang tulungan tong kaibigan ko dahil need niyang maghanap ng trabaho. Ganito, ganyan. So, ito namang Sacho namin, mabait. Kaya nangailangan din ng tao nung time na yon. Then, then ngayon, sinukay ko na siya. Hinanapan siya ng trabaho, si ganun, ganun. Nagkalaunan, ang tao talaga malalaman mo talaga pag nagkasama kayo, yung ugali na ng tao. Malalaman mo na lang kung ang ano ang ugali ng tao. So, ayun. Ang napuna ko lang doon sa babaeng yun kasi pag meron ka, yung parang kay, pag kailangan ka ng tao talaga, didikit yan sa'yo. Parang linta lang. <laughs> Didikit yan sa'yo. Pero pag walang kailangan ng tao, hindi yan aalis yan sa'yo. So, ganito ang na, na-feel ko doon sa babaeng yun. Marami na siyang pinasok ng mga Pilipina. Pag may pinapasok siya mga Pilipina, siya na naman ang nag, nagpapasok ng nangangailangan ng work. Marami siyang kaibigan, ganito, ganyan sa kumpanya namin. Pero iba kaming department. And then, Um, ngayon, pag may bagong Pilipina, parang nafe-feel ko ba, uh, madali akong, may psychology effect ang lola niyo. Na ano ako, na, napapansin ko, nahahalata ko, nararamdaman ko na biglang nag-iiba yung ugali niya, parang hindi na siya, hindi na niya ako papansinin. Parang isnab ang dating sa akin, hindi na ako kakausapin. Pero nung time na yun, binawali, binabaliwala ko lang. And then, another Pilipina naman na pinasok niya, wala, dead ma, dead ma lang siya sa nag, nag-iiba yung ugali niya. Hanggang parang ako ba ay napuno na, marami na siyang pinasok, hindi na namamansin, parang, parang iba na, parang ang taas na ng tingin niya sa sarili niya. Di ako naman, hindi ko ipipilit yung sarili ko sa isang tao na ayaw na sa akin. Yun. Ngayon, sabi ko, ay, parang hindi na siguro ako gusto ng babaeng ito. So, sabi ko sa isip ko, eh para siguro hindi na ako, hindi na niya ako kailangan. Pa, kasi wala, plastikan na lang effect ang ano niya sa akin. Ganyan, ganyan, uh, pag, pag, pag anong tawag yun, kakausapin ka, bihira na lang, parang iba na yung mood niya sa akin. Sabi ko, ay, sabi ko sa sarili ko, ba't ko ba ipilit yung ayaw sa akin, di ba? Sabi, nandito nga ako para magtrabaho, hindi para makipag paplastikan sa mga taong ayaw, ayaw sa'yo. Hindi, ganon. Sabi ko, ako iba kasi, pag ako'y na medyo na, na, nag, nagalit, nag, hindi naman sa nagalit, parang hindi naman din kami mag-best friend, kakilala lang as in. Magkakilala lang kasi kababayan mo. Although, nagpahanap, parang, para bang ang taas na sa sarili ng tao na kung, kung wala naman siguro nag-showcase sa'yo dyan sa kumpanyang yan, kung walang nagpasok sa'yo, hindi ka naman siguro makapasok. Yung, hindi ko sinasabing utang na loob dahil ayaw kong magka, mapunta sa ganong sitwasyon. Yung akin lang ba, yung always ka lang na ganyan ang ugali mo sana. Kahit ilang Pilipina pa ang ipasok mo dyan, huwag kang magbago. Huwag kang mag-iba ng ugali. Kasi y- ang na, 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 real, na ano ko lang sa kanya, nasa psycho ko, ko sa kanya is, pag may tuwing ipapasok siya, parang ma-out, i- out of place ka niya. Parang, who are you? Ganon ang tingin niya sa akin. Parang, sino ka? Ang, ang bilis ko makahalata kasi. So yun, parang, isipin mo, hindi ako naghingi ng utang na loob. Hindi ako nag, nag, nagmamakaawa na, uy, isipin mo naman, ba't ka nakapasok dyan kung walang nagpa, nag-ano sa'yo? Parang, maging simple ka lang.
Maging simple ka lang kasi kahit ilang Pilipina pa ang ipasok mo dyan, ganun pa rin ang ugali mo. Huwag kang magbago. Huwag mong talikuran yung dati mong kakilala. May pinasok ka lang, nagbago ka na. Parang iba, parang lumabas yung totoong ugali niya. Niya, yun. Ilang Pilipina ang pinasok niya. Inisnab niya ako. O sige lang, fine, ganun. Hindi niya ako kinakausap, gaano. Okay lang. May ibang Pilipina naman pinasok. Hanggang naglumala, ako din parang, parang medyo nagtampo na rin na, ay, ba't ganyan ang tao? May ipapasok ka lang, may pinasok ka lang, nag-iiba na yung ugali mo, kakalimutan mo na yung iba. Pero wag ganun. Ang sa akin naman kasi, okay lang yan. Na, ang ugali lang kasi niya, kung may ugali siyang hindi ko gusto. May ganito ka, pahingi naman. May ganyan ka, pahingi naman. Puro, ano siya ba? Hanggang sa <laughs> dumating sa kurtina. May kurtina ka. Puro, ang ayaw ko lang doon sa ganyan tao is yung hingi ng hingi. Ayoko. May kusa akong, ano, may kusa akong magbigay. May kusa akong kung anong gusto ko ibigay, ganyan. Pero ayoko yung hinihingan ako, say. Yung parang mapipressure ka na, ano ba to? Ganun. Yun lang ang share ko sa inyo mga day. So, i-slice na natin to. Ating, para ma-form na siya para pag alas tres mamaya, one thirty na. Diretso na lang bake para may merienda kami ni Bunso. Akala ko kasi tanghalian namin to, pandesal. Hindi siya nagtumpo sa oras na gusto ko, Inday. Ayun. So, yun yung nakilala ko na yon, yung babaeng yun. Ayun, hanggang ngayon magkasalubong kami, nakasimangot siya. Parang ako ba ay parang ang sama na ng tingin. Day, isipin mo, Day, nakapasok ka sa ganyang kay siya, nakapasok ka sa ganyang trabaho. Kung sinukay kita, kung walang nagpasok sa'yo, hindi ka tatagal ng ganyan tatlong taon, apat na taon. Diba? Isipin nyo na lang. Lahat, hindi ko nila lahat yung mga Pilipina di, nandito sa ibang bansa, ha. Nandito sa Japan, hindi ko nila lahat. May tao talagang ganyan. Mapipili mo yung mga Pilipina na ano sa'yo. Yung totoo sa'yo. Mapipili mo. Kasi, ang iniisip ng, ano, ay hindi, hindi na yan namamansin, nag-iba na ugali. Inggit yan. Walang naiinggit sa'yo. Isa pa. Ba't ako maiinggit sa'yo? Huwag mong pansinin yan, naiinggit lang yan sa'yo. Anong ikakainggit ko sa'yo? Ang pagkainggit, <laughs> ano, ano daw ang ikainggit ko sa'yo? Ba't ako maiinggit sa'yo?
Ang ikinainggit ko sa'yo, yung pag-apartment mo, yung pag-hostess mo sa araw-araw, sa gabi-gabi, yung pangangabit mo, at yung pagkakayod-kayod mo araw-araw. Yun ang inaka- kinainggit ko siguro daw. Hindi, wala akong dapat ikainggit kasi may asawa ako, may pamilya ako, ganon. Wala akong dapat ikainggit. Ang iniisip kasi ng ibang Pilipina, ay hindi, inggit lang yan sa'yo. Wala, dahil hindi ako pwedeng mainggit sa'yo dahil ang, wala ka naman na meron ako. Wala ako na meron ka. Wala ka na meron ako. O di ganun, pantay-pantay lang tayo. Ang ganyan ang mga, mga tao kasi, reality ng mga tao na, ay, pag ganyan, hindi na, na, na namamansin, parang siguro day may inggit yan sa'yo. Wala. Wala, alisin natin yan sa sarili natin yung ing- inggit na pag-iisip. Wala yan, lumang tugtugin na yan, day. Kaya ako ngayon, nanahimik na lang ako dito sa bahay, inalagaan ko yung mga anak ko, asawa ko. Ang mas maganda kasi, ang mas maganda sa buhay kasi ng tao, may pamilya ka. O anhin naman natin ang kaibigan kung plastikan lang naman. Pagkaharap, nagtatawanan. Ha, enjoy na enjoy sila. Party dito, party doon, inom dito, inom doon. Ang ending pagkatalikod, ikaw ang pulutan, day. Yan ang mga Pilipino dito sa Japan. Tatagain ka <laughs> ng kutsilyo patalikod. Kaya ako, hindi, hindi, dito na ako sa bahay. Alagaan ko asawa ko, mga anak ko. Wala, sinasabi nilang walang kaibigan. Oo, totoo yan, wala akong kaibigan. Kasi, nakakaano, nakaka-stress yung mga ganyang tao. Nandyan lang yan sila pag oras kay na kailangan kanila. Nandyan lang yan pag may gustong hingin sa'yo. Nandyan lang yan pag, naka, pag nakipagplastikan. Yun. At i ichichismis ka mamaya-maya, kwento, konting kwentuhan, mamaya si ganito ganyan, ang sabi niya ganito ganyan, pasa sa iba, magkaroon ka na ng away. Yan ang mga bad habit ng mga Pilipino dito. Hindi lahat, hindi lahat, hindi lahat ng mga Pilipina, hindi lahat ng mga Pilipino ganyan ugali. May mga Pilipinang ganyan na ugali. Hindi ko nila lahat. Ang na-encounter ko lang na Pilipina is yung ganun. Ako maldita akong tao. Wala akong kaibigan. Wala akong kaibigan. Prangka akong magsalita. Kung ayaw mo sa akin, ba't ko ipipilit yung sarili ko, di ba? Kung ayaw nila sa akin, ba't ko i- ididiin yung sarili ko na, ba't kailangan kong gawin na, oh, ayan, anuhin niyo ako, punain niyo ako, ganito, ganyan. Hindi. Mas maganda pang kaibiganin yung mga Japanese kaysa mga Pilipino na, Pilipina na mga plastic.
Siguro pag may nanood siguro na mga Pilipina, ibabash ako. Hindi. Hindi ko nila lahat. Sa nakilala ko lang na Pilipina na ganyan ang ugali. Iba ang ugali niya. Imported day. Kaya wala siyang, wala siyang forever, wala siyang asinso sa buhay niya. Forever na siyang ganyan kasi masama ang ugali. Waga mama, selfish day. Ang ganyan tao. Kung gusto ko niya, nandyan siya, didikit yan. Pag wala na yung isang kaibigan niya, babalik sa'yo, kakausapin ka na. Ang, ang dami kong na, na, na ano doon sa babae niya, na puna. Na pag alis yun, pag nagyayamiro yung isa sa trabaho, ay, babalik na naman yan sa akin. Kakausapin ako, kwento-kwento, ganito, ganyan. Ang ending, may ano ka, may ganito, ganyan ka. Pahingi naman, ganyan siya, palahingi. Okay lang niya mahingi, pero nakakahiya din minsan. <laughs> Ako ang nahihiya, Zay. Sa sarili kong, sa sarili ko, ako nahihiya. Kasi, kakausapin ka lang pag aalis na yung isang Pilipina sa work, magyayamiro na, maghihinto na siya sa trabaho, babalik sa'yo, kipagchika, gagayumahin kunyari ka. Hindi naman sa gayuma, hindi yung sa gayuma ano, paplastikin ka ng usap, kausapin ka, ganon. Pag may bago na ng Pilipina, iisnabin ka naman, parang, for what, ganon. Anong meron? Kaya ako, sabi nila, ay, walang kaibigan. Ganon, sabi. Kung nag-ano ba daw ako, nag, nagigimik. Sabi ko, hindi. Wala akong gimmick dahil ang priority ko lang is family ko. Family. Wala akong time sa gimmick. May mga anak ko, gigimik ka dyan. Tatlo ang anak ko. Kailangan pakainin, kailangan alagaan. Wala akong time dyan. May asawa ako. Okay lang yan sa mga uh, divorce, mga boyfriend-boyfriend lang dyan. Okay lang yan. Pero ako, kailangan kasi, seryoso kasi ako sa family. Hindi ako pwedeng mabroken yung family dahil sa mga friend, dahil sa barkada, dahil sa gimmick, ganito, ganyan. Ay, ayoko ganyan. Gusto ko, seryoso, ganun. Para yung family natin is forever. Yun. Ano daw, Zay? Finish na ang ating, ano, ilalagay naman ulit natin to sa warm place. So, ganyan lang. <laughs> Text to na yung bake-bake natin dyan. Ayun. Ilagay muna natin to doon. Para mamaya pag, pag three, before three, i sasali na natin siya sa oven. I-bake na natin, sa i-oven na natin ang ating pandesal. Oh my God. Baka mahulog na naman to, no? Kagaya last time na nahulog yung pandesal natin. So, ayan na.
Nilagyan na natin. Ayan na, naka talagang, tignan nyo mga inday. Nag ano na talaga siya. Ayan. Nilagay ko siya sa ilalim ng kutatsu. So, i-oven natin siya ng eighteen minutes. twenty degrees. Ayan, oven. twenty degrees natin, no? twenty degrees, two hundred degrees. Then, oven. Minutes. one, two, three, four, five, six, seven, eighteen, nineteen, twenty. Hala? twenty minutes. Oven. Start. Oven. Naka-oven na siya, day. Waiting na lang tayo ng twenty minutes. Para pa, pa, may pang merienda tayo. At hindi pa dumating yung aking mag-ama. Ang samtang na itong ulo. Eh, marami tagbalyan, ani, day. Alam niyo yung balyan? <laughs> Balyan ka dyan, day. Walang makaintindi sa'yo ng balyan, day. Basta ay yung mga katutubo natin. Mahal natin katutubo. At yun, hintay lang natin siya na until mag okay yung ating oven. I-check muna natin sa mga gilid-gilid. Baka may mga plastic na kagaya nung sinabi ko sa inyong, kwento ko sa inyong dati kong uh, kakilala na naging plastic. <laughs> Baka may plastic dito sa gilid ng ating oven. Delikado baka magkaroon siya ng sunog. Simba ko lang, day. So, ayan na ang ating finished product na pandesal made by me. Oo, ganon. So, ito na siya, day. Ayan. Look what happened of my pandesal. Pan oh my God! Oh my God! Perfect! Napaka-fluffy! Wow! Kainin natin to mga inday. Salamat sa Lord. So, salamat sa Lord. Ito na yung ating pandesal. So, ayan. Nainitan ako ba? <laughs> Ba't ang ano, ang dilim ng ating pagmumukha dan, Zay? So, ayan. Let's, let's eat sa ating pandesal. Ayan. Ito yung finished, finish, finished product. Ayan, Zay. Oh, so good lang. Oh, napaka-fluffy, Day. Thank you, Lord, sa blessings. Kahit ganito kami, kahit ganito lang ako, simple ang buhay ko dito sa Japan. Masayang masaya na ako, Day. Hindi na ako naghahangad ng kung ano pa man. Basta't uh, healthy lang ang ating katawan. Nakakain natin yung gusto natin. Okay na ako dito. Wala na akong hinahangad pang yumaman, maraming kaibigan. Gusto kong uh, maging ganito, ganyan. Wala na, ito na. Ang hinahangad ko na lang is healthy. Healthy ang aming panglawas sa aking mga anak, pamilya ko sa Pilipinas. Ito na yon. Ang, ang, oh, ayan, happy na ako dyan. Sa, <clears throat> sa mga may nagsasabi sa akin na, Ganito, ganyan. Wala na akong pakialam doon dahil yun ang ang iniisip nila. Yun ang nasa isip nila. Ah, ano ba daw? Wala na akong magagawa kung ano man ang sasabihin ng tao sa akin. So, let's contented. Maging contented tayo sa kung ano mang binigay ni Lord sa atin. Ito na. Maging happy tayo kung anong meron na sa atin ngayon. Maging, yun. Maging masaya tayo. Kung anong binibigay sa atin araw-araw, wala na tayong hihingin pa kundi maraming salamat talaga. Lord, thank you so much. Ayan na. Daming daldal no? Ayan, masaya si Bunso.
地図入れた。
Happy pangga, happy? Agoy, wasuri. <laughs> So, iba yun tayo nasa gina.
うん。
Nandi o.
地図入れてた。
Wasuri. Wasurita. Hala, so iba yun tayo na sa gina. Hala. So, ayan ang ating <laughs> pandesal. Bigyan mo natin. Hulo, punggo, hulo. Nag-aso-aso pa siya, day. Bigyan muna natin ating altar. Chicha mo, tabiru? Altar natin bago tayo kumain. Altar. Ayan. So, ganyan. Chicha mo? Lumangayo daw ang aming ibon, oh. Mangayo daw din siya doon. Hilig-hilig to kung anong kinakain namin, kakain din yan. Kain muna tayo. Wait lang, Chichang, ha? Do, yuhe. Yawara kay ne. Ay, ang lambot, day. Ang init. Hmm. Amate na. Mainit kasi hindi ko siya bigyan eh. Mainit, baka mapaso yung ibon. Mm, ang sarap. Nagkape na ako kanina. Hindi na ako pwede magkape mamaya. Ah, mamaya. Gusto ko kumain pero iwas. Um, masarap magkape pero one, one cup in a day na lang. In a day na lang. Dati pa naman. Pero may time talaga na gustong-gusto ko magkape. Dalawang beses. Pero ngayon, mm. Mate, paano ko muna. Yung ibon namin, kahit anong kinakain namin, kumakain. Uy, sine. Mm. Mm, ang harap dahil. Gayahin niyo yung ginawa ko kanina. Yung paggawa ko ng pandesal. Napaka-fluffy niya. Na, yun, malambot na malambot. Tama lang yung lasa. One half cup. Instead na one fourth cup yung ano ko, yung sugar, dinagdagan ko siya ng konti. Naging one half na. Tama lang ang lasa, day. Mm. Ano siya? Mm, sarap.
Mm. Natin yung ibon. O, Chichang, hi. Dozo. Chichang. Gusto niyang tinapay. Ayo. Chichang, hi. Chichang. Mm. Kusao kara na. Dozo. Kakain na yan. Dozo. Nahihiya. Bye-bye. Ay, bumaba. Dozo, tabite. Ayan. Kakain na yan. Tabite. Ne. Tabite. Pandesal. Kumakain niya ng pandesal. Ay, Dozo.